Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok kayo ng mundo. Please don't forget to subscribe my channels and likes ng mga videos ko. Sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, ito inyong lingkod Anton Ulson. Ngayon, pag-uusapan po natin yung tungkol po sa postponement ng barangay election. Sinabi ni George Garcia na pirma na lang inintay niya kay Bongbong Marcos na hindi naman tutuloy yung barangay election ngayon darating na twenty twenty-five sa December. Panoorin mo natin ang kanyang litanya.
Uh, Pangulo ang batas na mag-re-reset o postpone ng barangay at S K elections at mag-fix ng termino ng barangay at S K na mula tatlong taon papunta sa apat na taon. So kung magkaganon, malamang mula ngayon parang maliwanag na maliwanag na na sadyang hindi matutuloy ang halalan natin para sa uh, December one.
Under the
Dated na botante, hindi nakaboto noong nakaraang dalawang eleksyon. And sana masamantala nila itong barangay and S K, matuloy man o hindi, kasi napakahirap kung wala silang registration.
Johnson Manabat.
Ng
Oh, di ba? Clear. Maliwanag pa sa sikat ng araw na pirma na lang ang inaantay ni Bongbong Marcos. Ano kayang pumasok sa mga kukuti nila na hindi matutuloy ang barangay election ngayong twenty twenty-five? Di ba? Marami pong maiinis, mayroon pong magagalit. Kasi nga, marami pong mga barangay officials na yung iba hindi na nang nagpe-perform na maganda sa loob ng three years, tapos dagdagan mo pa ng isang taon. Hindi na nakakatuwa kasi unang-una mayroon tayong tinatawag ng mga uh, barangay fifth class municipality, fourth class, third class, second class, first class. Simulan natin po sa fifth class municipality hanggang sa mga third, fourth class, third class. Hindi naman malaki ang binibigay na ano eh. Hindi naman malaki ang binibigay na I R A ng gobyerno sa kanila. Kaya ang nangyayari sa kanila ay nag-antay na lang sila ng sahod na matatanggap nila ng bawat ano, ng bawat municipality. Siyempre kung compare mo sa mga barangay na sa loob ng syudad kagaya sa Metro Manila o sa mga ibang syudad na parte ng ano ng lalawigan, malalaki ang kanilang mga ano, kanilang mga I R A o mga inter- internal revenue nila na buwan-buwan. Kasi nga sa mga barang sa mga barangay na napapaloob doon sa mga municipality, municipality, sila po ang tanggapan ng sahod nila ay quarterly. Quarterly ang sahod, ang sahuran nila. Ibig sabihin ng per, ang isang buwan, dalawang buwan at tatlong buwan, makukuha nila sa pang-apat na buwan. Pero buo naman nilang makukuha, depende sa kanilang era na binibigay na budget ng gobyerno. Kaya hindi na sila nagpe-perform, lalo-lalo pa yung mga ano, mga S K chairman. Hindi yan nagpe-perform. Ang iba makikita mo na lang nakipag-inom yan sa tabi-tabi. Kasi nga sa mga barangay kasi, ang nag-aano dyan, nag-handle ng husto dyan, isang barangay kapitan, lalong-lalo pa sa mga municip-, mun-, municipality na hindi pa sila syudad. Nag-handle din ng pera dyan isang ano, ang barangay na sinasabi lang nila yan sa mga S K chairman. Ang S K chairman, sunod-sunod lang naman yan eh. Pabor po sa mga nakaupo na magkakaroon po ng extension. Ay paano sa mga Sa mga taong na nanggagalait na, na ayaw na nila sa performance ng isang mga barangay official. Ang dami dyan po. Mayroon po ako nakausap na barangay, ano, ang barangay chairman na gusto, gusto niya talaga na magkaroon ng barangay, uh, barangay election ngayong uh, December twenty twenty-five kasi nga para magkaalaman na kung gusto pa siya ng mga uh, nasasakupan niya o hindi. Kasi nga marami na daw siyang basing na, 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 na sinasabi sa kanya, na sinasabi sa kanya minsan ng mga hindi uh, wala ka naman nagagawa sa barangay. Kaya ang sabi niya, sana matuloy para magkaalaman na kasi siyempre bawat bar- bawat barangay kapitan, sabi nila, nagtatrabaho sila ng maigi, ginagawa na nila lahat, pero well, mali pa rin ang ginagawa nila. 'Di ba? Sa mga ano yan, sa mga city po ng mga barangay, city ng barangay, Lima, Metro Manila, Quezon City, whatever, kung sa parte niya ng lalawigan, malalaki yung mga first class yan. Kaya yung sinasahod po ng barangay kapitan, kung i-compare po sa sahod ng mga municipality mayor sa mga mga uh, fifth class municipality, mas malaki ang sahod nila. Mas malaki po ang sahod nila. Diyos ko, kadarampot lang kinik ang sahod ng ano, ang mga fifth class municipality pati ba yung mga first class, napakaliit ang kanilang sahod ng mga ng yung mga municipality mayor. Kaya ang iba tuwang-tuwa kapag nagkakaroon ng extension yung mga ano, yung barangay. Parang paulit-ulit na lang nagkakaroon na ng barangay uh, postponement yung barangay. Kahit ako hindi ako na, hindi ako na natutuwa kasi minsan makikita mo yung mga S K, yung mga S K chairman. Nako, minsan, minsan makakainuman, makakainuman mo pa yan. Sabi sa akin, eh, wala naman binibigay sa akin, wala naman daw binibigay sa kanila ng mga budget na mayroon silang ano eh, uh, binibigay ng barangay. Kaya nangyayari sa kanila, nagkakaroon lang sila ng solicitation, kung mayroon mga palaro na pag-basketball, ang nangyayari lang sa, sa kanila, magpa-basketball. <laughs> Kung ano yung mga <laughs> gawain. O, there is, wala na rin. Wala rin ako matatandaan sa loob ng isang tao na mayroon silang <clears throat> nagagawa mga proyekto ng mga S K chairman. Marami pong garapalan yan. Marami pong garapalan. Akala mo lang walang garapalan na corruption nangyayari sa barangay. Marami pong nangyayaring garapalan, lalo pa sa mga malalaking malalaking kanil, malalaking internal revenue nila sa mga ano, sa mga first class. Mara, malaki yan. Nasasanay na sila kaya ang ibang mga ano, mga kapitan, di ba kung tatandaan niyo, iba-ibang mga barangay officials lulundag doon sa Sangguniang Bayan, mga Sangguniang Bayan, lulundag kasi nga marami na silang nakuha na pang ano eh, <laughs> pambayad. <laughs> Tingnan mo kahit ang mga S K chairman, pagkatapos ng S K chairman, tatakbo sila sa barangay official. Otherwise, ang iba tatakbo sa Sangguniang Bayan. Kasi nga, malaki ng kinikita nila. Pero yun dito sa mga fifth class municipality, sa mga first class municipality, halos ang iba dyan mga S K chairman, after, parang ayaw na nila tumakbo kasi ang liit naman ang kinikita nila. May isa pa nga dito sa amin, sa lalawigan naman isang barangay na yung quarterly, quarterly nila, isang, sa quarterly nila, isang ang tinatanggap nila, yun, lahat na, fourteen thousand lang.
So ibig sabihin sa isang ano, sa isang buwan na tinatanggap lang nila is four thousand five hundred lang sa isang buwan. Tapos i-compute mo sa three months, hindi mga fourteen thousand lang. Liit, di ba? Ang liit. Kasi nga mala-, maliit naman ang kanilang barangay at maliit lang ang kanilang area na, bini-, na inaano, binibigay. Kaya ang iba dyan hindi sila continue, ang iba naghahanap ng ibang trabaho na mas malaki-laki ng ano ang kinikita. Kaso lang sa mga malalaking, kahit ako, kung malaking kinikita ko sa isang barangay, lalo pa doon ako naka-assign sa mga first class municipality, tuwang-tuwa ako magkaroon ako ng ano, ng <laughs> extension. Lalo pa kung ang mga namumuno ay mga buhaya. <laughs> Kahit ako. <laughs> Kaya meron ako, kaya maraming mga tao dito sa lalawigan namin kung gustong-gusto nila matuloy yung ano ng eleksyon. Yan, comment below kayo kung gustong-gusto niyo rin na magkaroon ng extension o ayaw niyo na talaga magkaroon ng ng uh, extension sa ano sa barangay election. Kailangan matuloy ngayon twenty twenty-five kasi nga parang hindi na, hindi na nakakatuwa na pakinggan na lagi na lang extension, lagi na lang extension sa barangay. Kasi nga kahit barangay lang yan, kahit barangay lang yan, malaki ang pakinabang yan sa sosyedad ng mga taong na, na nasasakupan niya, nila. Nakikita namin dito yung mga ginagawa nila, yung mga nagtatrabaho pati hindi. Sa mga hindi nagtatrabaho ng gusto na parang paano na lang dyan, pamikos-mikos, pamagic-magic nila kung anong ginagawa nila, mas maganda, wag na, mas maganda, wag na silang maupo ulit. Eh, ang, ang inantay lang namin, ang inantay lang ng mga tao dyan, na mapalitan sila sa pwesto kasi nga, well, hindi na sila talaga nagtatrabaho ng maganda. Kaya sana, sana matuloy yung barangay election ngayong twenty twenty-five. Kaso lang, ayun, maliwanag pa sa sikat ng araw na sinabi na ni George Garcia na pirma na lang ang hinantay. Nagkaroon ba sila dyan ng ano? Nagkaroon ba sila ng tanong-tanungan? Nagkaroon ba sila ng um, tanungan sa mga ibang mga lalawigan kung gusto nila? Parang tingin ko sila lang yata nasusunod pag sabi nilang uh, pag sabi nilang na postpone, postpone. Tapos pagkaroon, ang mangyayari pa, magkakaroon pa ng extension, di ba? Ang three years yata, dadagdagan pa ng four years ba? four years, five years, o six years? Baka ganyan kasi hindi pa masyadong ano yan. Hindi pa yata approve yan sa Senado o sa Kongreso, hindi pa approve. Malalaman ng kaso lang, ba't nagkaroon pa ng extension? Ang three years, sapat na yun sa mga ano, binibigay sa mga barangay officials. Ang iba kasi mga hindi talaga nagpe-perform ng maganda. Di ba? Di ba mga kawayingis ko? So sa ngayon yan muna ang update natin dito sa barangay election na talagang parang one hundred percent na yata hindi na, na talaga matutuloy yung barangay, uh, barangay election ngayon twenty twenty-five. So sa mga hindi pa yung nakasubscribe sa akin at nakalike sa aking mga videos, paki-subscribe naman ako. So sa, sa ngayon, bye-bye muna tayo and thank you!